Siya ay nagagalit, naglilisik na ang mata. Siya ay nagpaplanong ako ay ipatumba. Kanina lang habang ako'y naglalakad paparito, mayroon akong napansin na sumusunod sa likod ko. Ayun pala ay konsorte, akala ko ay maligno. Sa labis na pagkagulat, ako ay nagtatakbo. Ngunit laking pagkagulat sa aking natunghayan, ang karibal na konsorte ako pa ay naunahan. Agad siyang nakaakyat sa itaas ng tanghalan at sadyang dun pa nakapwesto sa tabi ng aking liligawan. Ngunit ako'y may plano nang hindi niya nalalaman. Pag siya'y nakalingat doon nga sa tanghalan, pag lahat ay nagnauwi at natapos ng maputungan, ang mahal na prinsesa ay akin ang itatanan. Ngayong ako'y narito na sa itaas ng tanghalan at muling bumabati ng mayroong kagalakan. Ang aking pagbabalik, wag niyo sanang pagsawaan. Baka ako'y makatampo, kayo'y aking maiwanan. Akin munang tatanungin ang mahal na prinsesa kung siya ay may manliligaw o may kasintahan na. Baka kasi may magalit kapag ako'y bumisita. Di bali na sa konsorte pagkat siya ay daig ko na.
Magpatak. Ay, ah. Ay mo kasi tanganan ng ayos. Tapon natin doon sa basa.
Mayroon akong sasabihin, baka di kayo maniwala. Sa akin ay may lumapit at nagbigay ng babala. Mayroon daw masamang tao dito ay gumagala. Tirador daw ng cellphone, mandurukot ng pitaka. Sa aking pag-iisip ngayon ay napagtanto, yung tao ang sumusunod kanina nga sa likod ko. Siya pala ang kumuha at nagnakaw ng pitaka ko. Siya din yung konsorting ngayon nasa harap ninyo. Kaya pala, ang gusto niya ay palaging magkapera. Para doon sa sabungan lagi siyang may pampusta. Kaya kahit pandurukot ay ginagawa niya, ang dapat sa kamay mo ay pitpitin na ng pala.
Mayroon akong panregalo, akin lamang nalimutan. Kung saan ko nga ipinatong, hindi ko na matandaan. Kung sino mang nakadampot, huwag niyo sanang pag-intrisan. Yan ay ang korona kong inarkila pa sa bayan. Sino kumuha? San Juma, kilabas mo na. Nawawalang korona, nandini pala. Ngayong ganap ng naiputong korona na mamahalin, nani mo'y isang perlas kung inyong susuriin. Ang akin lang ipapayot sa iyo ay ibibilin. Ang konsorte ay nakatingin, baka iyan ay nakawin.
Joke, joke, joke.
Tila yata ang konsorte mayroong binabalak. Siya ay nangingitim na animoy isang uwak. Kung sa palagay mo ako'y iyong masasaksak, nalapit ka pa lamang, mayroong ka ng tadyak. Konsorte kong kaibigan, wag mo akong hahamunin, lalo na sa panuntok o kahit pa sa barilan. Pagkat ako'y sadyang sanay sa lahat ng bakbakan, kahit nga si Tanggol ay sa akin ay walang laban.
Akin munang kakamayan ang konsorte kong kaibigan. Baka kasi sa pag-uwi ako'y kanyang matambangan. Ang lahat ng sinabi ko ay isang tula lamang. Huwag kang magagalit. Sadyang ako'y sa'yo'y lamang. Bago ako sa inyo ay tuluyang magpaalam, ang hiling ko sa marami ako muli palakpakan. At sa magulang ng reyna ko kami na may litratuhan, upang kami ng reyna ko'y may souvenir na larawan.
Oh, sana.
Salamat po, salamat.
Yan.